Di ba? Ang Miss Universe yung datingan dito.
Ba't ba mas marunong ka pa sa bagay sa akin? Ano ba?
Suggestion lang naman. Pero sigurado akong bagay sa'yo ito, i-try mo lang.
Gesture.
Di ba?
Ang kulit mo, no? Ba't ka ba nangingialam? Worker ka ba dito?
Eh ako lang naman yung future all-around helper mo dito.
Kasan? Gusto ko ang attitude mo. May fashion sense ka. At higit sa lahat, may pleasing personality. Tanggap ka na!
Talaga po. Thank you po. Sigurado hindi kayo magsisisi. Hindi kayo magsisisi. Tatry ko po talaga yung kaya ko. Maraming maraming salamat po, miss. Salamat po. Salamat po. Thank you, thank you, thank you.
Tuloy ko na po.
Sige, sunod na ako.
Ano, okay.
Oh, eto tinapay anak. Ay nako, may mga nanggugulo na naman dito sa atin.
Oo nga eh. Ang lakas mag-trip. Papasukin yung ukay-ukay pero wala namang nanakawin. Para sa ano?
At bakit ukay-ukay ang tinatarget?
Nakakapagtaka nga.
Palagay ko na eh, may nahanap yung mga yan eh. Magnanakaw na eh. Gusto ko yan.
Huwag na nating isipin yan. Problema na ni Dolor yan. Bilang punong abala, siya responsibilidad niya lahat yan. Total, siya ang punong abala ngayon. Sige.
Ima, okay ka lang?
Bakit, Nay?
Ah, wala. Iniisip ko lang kasi si Dolor eh. Iniisip ko na baka mamaya kung ano magiging sitwasyon ng mga taga-riles dahil sa pamamahala niya. Baka mamaya yung babae niyan eh, sumobra, maghari-harian siya dito sa sitio natin.
Hindi mag-alala, Ima. Magbabantay pa rin naman ako eh. Kami ni Yani.
Oo nga, Nay. Hindi kami mabubulag-bulagan kung may kapalpakan yan. Kami mismo magbabantay sa riles.
Kasi sige, kumain na nga lang tayo.
Pinasasabi ni Boss Rendon, ayusin niyo ang mga trabaho niyo. Gumawa kayo ng ingay. Baka mahirapan tayong hanapin ang Blue Box.